Sa video na ito ibabahagi ko sa inyo kung ano ang sinasabi ng ating mga kuko tungkol sa ating kalusugan. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Alam mo ba na ang iyong mga kuko ay maaaring magbunyag ng mga pahiwatig sa iyong pangkalahatang kalusugan? Ang isang dampi ng puti dito, isang kulay rosas na kulay doon, o ilang rippling o bukol ay maaaring senyales ng sakit sa katawan. Ang mga problema sa atay, baga, at puso ay maaaring magpakita sa iyong mga kuko. Panatilihin ang panunood upang malaman kung anong mga lihim ang maaaring ibunyag ng iyong mga kuko. Una, maputlang mga kuko. Ang mga puting kuko, na kilala rin bilang leukonychia, ay naglalarawan ng mga kuko na bahagyang o ganap na puti ang kulay. Ang puting kulay ay maaaring resulta ng ilang bagay tulad ng trauma, anemia, kakulangan sa pagkain, sakit sa puso o bato, o kahit na pagkalason. Pangalawa, mga puting kuko. Kung ang mga kuko ay halos puti na may mas madidilim na mga gilid, maaari itong magpahiwatig ng mga problema sa atay, tulad ng hepatitis. Sa larawang ito, makikita mo ang mga daliri ay jaundice din, isa pang senyales ng problema sa atay. Pangatlo, dilaw na mga kuko. Ang isa sa mga pinakakaraniwang sanhi ng dilaw na mga kuko ay isang impeksyon ng fungal. Habang lumalala ang impeksyon, maaaring mabawi ang nail bed, at maaaring kumapal at gumuho ang mga kuko. Sa mga bihirang kaso, ang mga dilaw na kuko ay maaaring magpahiwatig ng isang mas malubhang kondisyon tulad ng malubhang sakit sa thyroid, sakit sa baga, diabetes o psoriasis. Pang-apat, maasol na mga kuko. Ang mga kuko na may malabughaw na kulay ay maaaring mangahulugan na ang katawan ay hindi nakakakuha ng sapat na oxygen. Ito ay maaaring magpahiwatig ng problema sa baga, tulad ng emphysema. Ang ilang mga problema sa puso ay maaaring nauugnay sa malabughaw na mga kuko. Panglima, magulong mga kuko. Kung ang ibabaw ng kuko ay may rippled o pitted, ito ay maaaring isang maagang senyales ng psoriasis o inflammatory arthritis. Ang pagkawala ng kulay ng kuko ay karaniwan, ang balat sa ilalim ng kuko ay maaaring mukhang mapula-pula kayumanggi. Pang-anim, bitik o nahati ang mga kuko. Ang mga tuyo, malutong na mga kuko na madalas na pumutok o nahati ay naiugnay sa sakit sa thyroid. Ang pag-crack o paghahati na sinamahan ng madilaw-dilaw na kulay ay mas malamang dahil sa impeksyon ng fungal. Pangpito, puffy nail fold. Ang talamak na paronychia ay isang kondisyon na nagdudulot ng pamamaga, pamumula, lambot, at pamamaga ng mga tupi ng balat at mga tisyo na nakapalibot sa mga kuko. Ito ay kadalasang resulta ng mga irritant o allergens, ngunit ito ay maaaring sanhi ng fungus na Candida albicans, iba pang impeksyon o psoriasis.
Ito ay kadalasang ginagamot sa mga pangkasalukuyan na steroid. Pangwalo, madilim na linya sa ilalim ng kuko. Ang pagkawala ng kulay ng kuko na ito ay tinatawag na melanonychia at sanhi ng pigment melanin. Mayroong ilang mga posibleng dahilan kabilang ang kanser sa balat, impeksyon o pinsala. Pangsyam, kinagat-kagat na mga kuko. Ang pagkagat ng iyong mga kuko ay maaaring hindi hihigit sa isang lumang ugali, ngunit sa ilang mga kaso ito ay tanda ng patuloy na pagkabalisa na maaaring makinabang mula sa paggamot. Ang pagkagat o pagpupulot ng kuko ay naiugnay din sa obsessive-compulsive disorder. Kung hindi ka maaaring tumigil, ito ay nagkakahalaga ng pagtalakay sa iyong doktor. Kahit na ang mga pagbabago sa kuko ay kasama ng maraming mga kondisyon, ang mga pagbabagong ito ay bihirang ang unang palatandaan. At maraming abnormalidad sa kuko ang hindi nakakapinsala, hindi lahat ng may puting kuko ay may hepatitis. Kung nag-aalala ka tungkol sa hitsura ng iyong mga kuko, magpatingin sa iyong doktor o isang dermatologist.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.